Hello guys! Karon ang panahon na magnilay-nilay ta, kung saan ay magkakasama ang buong pamilya sa panalangin at pasasalamat sa Diyos. At dahil andito lang kami lahat sa bahay, ito at mag-iihaw tayo ng isda. Pinahiwa ko na to siya ng kalahati, iyan ganyan, para malagyan ng pangsahog ang buong katawan niya. Kasi madalas dati, ang hiwa niya bandang ulo lang, bandang tiyan lang. Kaya yun, doon nagsisiksikan lahat ng lasa niya. Kaya pag naluto, nag-aagawan kung sinong mauna doon sa tiyan. So ngayon, ito hiwain natin siya ng ganito buo. Para lahat malagyan ng sahog at panlasa. Naghiwa na ako dito ng sibuyas, kamatis at luya para matanggal yung langsa. Maglagay na din tayo ng tanglad para mabango. Ay, kalami ni nasud-an guys, kay tampok ning mga isda ah. Samot kung imo ni ipulutan kaso kalma sa. Kung sa matanda pa, pahulay sa. <laughs> Pipigaan din pala natin siya ng kalamansi guys. Kaya naghiwa na din ako dito. At ito, kumpleto na lahat ng mga kailangan natin. Lalagay natin to lahat dito sa loob ng tiyan. So una, pipigaan natin siya ng kalamansi. Tapos lagyan natin ng asin at paminta. Tamang dami lang ang asin na ilagay natin dito para wag naman umalat. I-massage-massage lang natin para sumiksik sa isda yung lasa. Itong isa nilagyan ko ng cajun powder para may anghang timpla niya. Tapos ngayon, ilagay na natin lahat ng mga hiniwa nating panghalo dito sa isda. Mukhang fully loaded tong isda natin kasi napadami yung hiwa ko. Kailangan maisiksik natin to lahat dito sa isda. <laughs> Pilitin ba naman? Ay nako. Sana magkasya to lahat. So ayan, patapos na tayo dito sa mga ilalagay natin. Siguradong liglig, siksik at umaapaw na to. <laughs> Halos hindi na maisarado yung bangus. Kaya kumuha na lang itong isa ng dahon ng saging para maisapin natin. So bago natin balutin, lagyan ko muna siya ng laurel. Tas alam nyo ba guys, na mas mabango yung inihaw natin pag ibalot natin sa dahon ng saging kaysa sa foil na nabibili sa grocery. Dumidikit talaga ang bango niya doon sa isda. Kaya parang meron siyang smoky na amoy kapag kinakain mo. Karon sugda na nato ni pagsugba. Si Mister na nga yung pinaihaw ko dito kasi sobrang init. Grabe ang panahon natin ngayon. Buti na lang medyo mahangin dito sa labas. At ayan, dahil luto na, gagawa naman tayo ngayon ng sausawan niya. Siyempre, mas masarap to kainin pag merong sausawan. Kaya naghiwa ako dito ng sibuyas, kamatis at sili. Toyo at kalamansi lang yung gagamitin natin dito. Tapos lagyan lang natin ng kunting brown sugar para pang balanse ng lasa.
At alam niyo pa guys, habang hinihiwa ko to, talagang matatakam ka na sa isda. Sarap na talaga siyang papakan kasi ang bango. Grabe pala talaga pag dahon yung gagamitin natin na pambalot. So ayan, nilagyan na natin siya ng brown sugar. Kaya ready na itong ating sausawan. Mukaon na jud ta, guys. Ambi kay ato sa tilawan. Ay grabe. Lami siya kaayo. Lalo na yung sausawan. Tara, mangaon na ta. <laughs>
Bukas tayo mag-swimming?
Hindi pa.
Ha?
Alit Sunday ba?
Pero nandun na daw iyo.
Gaganito?
Gaplano-plano na jud taon sila habang gakaon. So guys, ang diri nila akong pagyaw-yaw ha, kay sila na pud ang mag-istorya.
Ano ang gusto niyang unahin natin? Ano ang pinakamahalagang aral na gusto niyang iwan sa atin? Kung hindi ang pagpapatawad. To let go of the hurt and pain.
After ng siyete palabras kay gihimuan na jud niya ni og payag-payag iyang mga anak.
Hello! Ato, may usapan kami. Bahay namin ito ni kami ng dalawa. Ginawan kami ng papa namin. Yes! Maganda ko ba?